Gachiakuta, like at subscribe ka na rin muna oy. Agaw buhay na nga si Rudo sa pagtakbo papalayo sa dambuhalang halimaw na gawa sa basura, na siya nangang sumigaw at nagtawag pa ng ibang resbak laban sa ating bida. Sobrang laki nga ng mga ito kaya tanging nagawa lamang ng ating bida ay ang tumakbo ng todo para lang makaiwas. At dito napaisip na ganito pala ang parusa sa mga taong hinuhulog sa abyss. Walang ano-ano'y biglang gumuho ang tinatapakan niyang basura, at bumagsak siya sa mas mabahong parte ng tambakan. Sa sobrang baho ng amoy, ay tila parang sinusunog daw ang baga niya, kaya napalingon siya sa paligid, naghahanap ng daan palabas, ngunit wala siyang ibang makita kundi puro basura lamang. Sa sobrang dumi ng hangin, ay napasukan na nga siya ng dugo, na siya nangang napansin ng mga halimaw at unti-unti siyang nilapitan. Kinabwisit na nga ito ni Rudo at hanggang dito na lang daw ba siya, at mamamatay na nga lang sa basurahan pa talaga nang wala man lang kalaban-laban. Walang ano-ano'y bigla niyang naalala si Recto, na siya nangang muling bumuhay sa ulirat niya. Di pa nga raw siya pwedeng mamatay dahil may kailangan pa siyang tapusin, maghihiganti pa siya, lalo na sa pumatay sa tatay-tatayan niya. Dito na nga niya kinuha ang isang bakal, na tila nagliwanag sa kanyang paningin, sabay binanatan ng isa sa mga halimaw, habang sa malayo ay tila may nakapansin naman sa kanilang misteryosong lalaki. Todo nakipaglaban na nga si Rudo sa mga nasabing halimaw, hataw dito, hataw doon, gamit ang kahit anong basurang mahawakan niya hanggang sa patiyero ay ginamit na nga rin ito bilang sandata, na siya niyang lubos kinagulat dahil effective at nagpabagsak sa karamihan ng mga ito. Ngunit di nagtagal ay napaluhod na nga lang siya sa panghihina, dahil sa dumi ng hangin na kanyang nasasanggo. Sa kasamaang palad ay may isa pang dambuhalang halimaw na sumulpot, ayon sa sobrang laki na patakbo ang ating bida, ngunit kahit malayo na siya ay inabutan pa rin siya ng shockwave na ginawa ng kalaban ayon sumalansang muli sa mga basura. Walang ano-ano'y nagulat na nga lang siya, sa pagdating ng isang lalaking may suot na gas mask at may dalang payong. Abat car inyo brutal na nga si kuya mo na pagkatapos siyang sipain, ay sinuutan siya ng mask na lubos niyang kinagulat. Naguluhan na nga si Rudo. At kung sino raw ba ito? Galing ba siya rito? Ano ba tong lugar na to? Ano yung mga halimaw? Pero imbes na sagutin, sinaway lang siya ng lalaki, huwag daw siyang maingay. Pero si Rudo, go parent sa kakadada, hindi makaintindi sa simpleng request ng lalaki, at kung nasa underground daw ba sila. Paulit-ulit siyang nagtanong sa kabila ng request ng lalaki na manahimik siya hanggang sa nabwisit na ang lalaki at sumigaw pabalik. Hindi raw ito underworld bagkus ay ibabaw ng mundo. At lahat nga raw ng basurang nakikita niya, ay itinapon lahat ng mga tinatawag nilang celestial, yung mga taong nasa taas na walang pakialam kung sinisira nila ang tahanan ng iba. At dahil nga raw sa kadaldalan ng ating bida, alam na raw tuloy ngayon ng mga halimaw kung nasaan sila at malakas nga raw ang pandinig ng mga ito.
Tinatawag nga raw itong mga trash beasts, mga nilalang na gawa sa basura at kayang mag-regenerate gamit ang paligid, at hindi tinatabla ng normal na sandata. Unti-unti na ngang nakalapit ang kalaban, habang buwisit na buwisit pa rin itong lalaki sa ating bida, sabay pasikat at ginamit ang kanyang nag-aapoy na payong para wasakin ang halimaw na kanilang kaharap. Lubos kinamangha na nga ito ni Rudo, dahil binasak lamang ito ni Boy Payong at di na rin makapag-regenerate ang kalaban. Dumating pa ang iba pang trash beasts pero di siya umatras. Bagkus, ay sinalubong niya ang mga ito ng buong tapang, gamit lang ang kanyang nag-aapoy na payong. Di naman makapaniwala si Rudo sa mga nakikita, at napaisip na kung taglay niya ang ganitong lakas, ay yakang-yaka na niyang makabawi sa lahat ng nang-alipusta sa kanya at sa mga taong gusto niyang paghigantihan. Di naman basta nagpatalo lang ang huling halimaw na kaharap ni Boy Payong at binanatan ito ng malaasidong dura. Basic hinarang naman ito ng lalaki sabay tumalo ng mataas, kung saan ginamit nito ang isang pangmalakasang atake na tinawag nitong Unbreaker Octashredder. Ayun, wasak na wasak ang pusong ni Nasty Muck. Pakatapos ay nilapitan na nga nito si Rudo, kung saan nagtanong na naman kung sino siya. Sa kulit nga ng ating bida ay napatanggal na ito ng mask, sabay nagpakilalang si Engine, isang simpleng gwapong manlilinis daw. Walang ano-ano'y bigla na nga itong naubo sa sobrang baho ng hangin, at kinabuisit na naman ng ating bida at kasalanan nga raw nito dahil napakakulit, habang ang bida naman natin nawala na ng malay. Sa isang pa-flashback, pinakita ang bida natin noong bata pa ito. Umuwi siya galing eskwela na puno ng dumi. Binugbog daw siya dahil sinabi niyang may buhay ang mga gamit. Di naman ito kinontra ni Recto dahil naniniwala rin daw siya dito. Sabi pa ni Recto na kapag inalagaan mo ang isang bagay ng matagal, ay para bang nagkakaroon na rin ito ng kaluluwa. Pagdilat niya, ay lubos na gulat na nga si Rudo nang makitang nakatali na siya sabay minura si Boy Payong at pakawalan nga raw siya, habang itong si Engine naman kalmado lamang, at ganito raw ba dapat itrato ng ating bida ang nagligtas sa kanya. Habang hila-hila ng engine ng ating bida ay nagdadadada na naman nga ito, at pakawalan nga raw siya ni Boy Payong dahil kailangan niyang bumalik sa itaas. Agad kinontra naman ito ng lalaki dahil imposible nga raw yun. Yung tinatawag ni Rudo na itaas ay tinatawag daw nilang sphere. At hindi basta-basta nakakarating doon dahil patuloy din daw itong gumagalaw. Ayaw naman paawat ni Rudo at desidido ngang makabalik sa itaas, kahit anong araw ang sabihin ni Boy Payong, dahil alam niyang may alam daw itong si Engine kung paano makakabalik sa sphere. Gusto niya raw matutunan ang lahat tungkol sa lugar na to, pati na rin ang kapangyarihang ginamit ni Boy Payong kanina. Dahil ito nga raw ang gagamitin niya sa paghihiganti sa mga walang kwentang tao sa sphere lalo na sa pumatay kay Recto, nabwisit na nga si Engine sa kaingayan ni Rudo sabay ibinalibag ang helmet nito.
At since kitang-kita raw ang bata na malaman talaga ang katotohanan, ay malugod nga raw niyang ipapakita rito. Dito na nga niya hinila si Rudo papunta sa isang abandonadong gasolinahan at dito iniwan ang makulit nating bida. Buisit na buisit naman si Rudo dahil iniwan na lamang siya basta ni Boy Payong, hanggang sa may mga lalaking nakamask na nga ang lumabas mula sa truck. Nagtaka na nga ang mga ito at ano raw ang ginagawa ng isang bata rito, sabay nagtanong kung spherite daw ba ang ating bida base sa suot nito. Nang kumpirmahin ito ni Rudo, agad nagtanggal ng mask ang mga lalaki, at nagtanong kung anong klaseng milagro ito, isang buhay na spherite na tila bago sa kanila. Dito na nga iminungkahi ng leader na tanggalin na ang nakagapos sa kanya, na siya namang kinagulat ni Rudo, dahil mas okay pa raw ang mga ito kaysa kay Boy Payong. Abat sa di niya inaasahan ay mas malala pa pala ang mga ito at ginapos na nga siyang parang hayop. Plano na nga ng grupo na ibenta si Rudo dahil mataas daw ang halaga ng isang spherite, pati mga parte nito gaya ng mata, braso, binti, at maging damit, may presyo raw lahat. Ipinabatid na nga ng lalaki na galit na galit sila sa mga taga-sphere, na araw-araw ay nagtatapon ng basura sa mundo nila, nilason ang mundo at hangin nila, dahilan din ng mga nabuong halimaw. Abat magtataka ka pa ba sa nangyayari sa'yo ngayong hype ka, ika na nga nito sa ating bida at maraming araw magbabayad ng malaki makita lang ang paghihirap niya. Pero syempre di raw pwedeng payat nila siyang ebebenta, kaya kumain daw muna siya ng marami, sabay sinungalngalan ng mga bulok na pagkain ng lalaki. Walang ano-ano'y nagulat na nga lang ang lahat nang biglang kinagat ni Rudo ang kamay ng lalaki, ayun punit ang daliri. At anong basura raw ang pinagsasasabi nila sa kanila, desert itong mga binigay nila sa kanya. Nanlaki na nga ang mata ng lahat, habang sumabog naman ang galit ni Rudo. Aniya, pare-pareho lang ang mga tao, mapamula man sa itaas o sa ibaba, pare-parehas mga puta. Dito na nga siya binalot ng isang kakaibang kapangyarihan, na kalaunan ay nagwasak sa kid ng nakasuot sa kanya. Sa malayo, ay pinapanood naman siya ni Engine sabay na pangiti, at hindi nga raw siya nagkamali sa binata. Habang nagmo-moment naman itong si Rudo, at naalala ang sinabi ni Recto, na kapag inalagaan mo ang isang bagay, pwede itong magkaroon ng kaluluwa. Mga taong may kakayahang bigyang buhay ang anumang bagay, na kung tawagin ay giver ayon naman dito kay Engine. Abat nanlaban pa nga ang mga tanga sabay sinugod ang ating bida, na siyang binasek nga lang ni Rudo gamit ang mga kadena ngunit natanggal mula sa kanya. Kaya gulong naman ang kinuha niya na lubos kinagulat nila lalo na ni Engine dahil bihira ang nakakagawa nito. Dito na nga niya binanatan ang mga ito hanggang sa leader na lamang ang natira na lubos ang galit sa kanya. Babanatan na sana niya ito ngunit biglang dumating si Engine at pinatigil siya.
Kasabay ng kanyang pagkalma ay nagsibagsakan na rin ang mga gamit sa paligid niya. Ayun, tulog ang leader sa isang sementong bumagsak dito. Litong-lito si Rudo sa mga nangyari, at tanging naaalala lamang ay ang mga salita ni Regto at ang kanyang gloves. Dito na nga napansin ni Engine ang dugong tumutulo sa ilong ng ating bida, na epekto raw ng kapangyarihang kanyang ginamit, sabay nagsorry at naninigurado lamang daw siya kung talagang may kapangyarihan si Rudo. At ngayon na malinaw na raw, ay handa na siyang ipaliwanag ang lahat tungkol sa mundong ito at sa kapangyarihan ni Rudo. Pero kapalit nga raw, ay gusto niyang sumali siya sa kanila na tinawag nitong cleaners. Napanganga lamang ang ating bida, sabay sinabing ayaw daw niya. Pero sana huwag niyo naman dead main like at subscribe ko, grabe ka naman, hihi, salamat.